It's Moira's wake. Hindi ka ba pupunta sa burol ng best friend mo?
Hindi ko kaibigan yun.
Tell that to the family of the person who died because of you. Yung nanay ni Kelly. Harapin mo siya. Pina-check ko na rin yung audit ng medical mission sa kulungan. And Annalyn was right nung sinumbong ka niya sa akin. May mga anomalya yung mga transaksyon doon. Tell me, Justine, ano pa bang mga kalokohan mo? Hmm? Ayaw mong magsalita? Okay, fine. Baka sa pulis magsalita ka.
Ginamit ko yung phone mo para i-text si Tita Lyneth.
What?
Pero ginawa ko lang yun kasi sinabi sa akin ni Moira na gawin ko yun. Akala ko pinapunta na siya.
Hindi mo ba alam na merong killer na naghihintay doon para kay Lyneth?
Hindi ko alam yun. Promise, hindi ko alam yun. Akala ko pumunta lang si Tita Lyneth doon kasi gusto niyang awayin yun. Promise, hindi ko alam yun. Wala akong alam. Akala ko aawayin lang siya ni Moira. Sige, sampalin mo ako! Sampalin mo ako! Gantihan mo ako sa mga nagawa ko sa'yo. Saktan mo ako! Saktan mo ako!
Stop it!
Hindi ko alam. Maniwala ka sa akin. Hindi ko alam na gano'n yung nangyari.
You may have saved Annalyn's life, but that does not absolve you from all of your sins. Nakipagsabwatan ka kay Moira. You connived with a criminal.
Ginawa ko lang yun kasi pinilit niya lang ako.
Kahit pa, nakipagtulungan ka pa rin kay Moira. Para ano? Para saktan ako. Para gantihan ako. Bakit hindi na lang ako ang sinaktan mo at ginantihan mo? You knew that other people's lives were at stake. Pero tinuloy mo pa rin. Nandamay ka pa ng ibang tao. And here I was, thinking that you are one of the better Tanyags, one of the better daughters. <laughs> I was wrong. You know what? I treated Kelly like family. She was nice to me. But I would choose her anytime over you. Because she would never, and she never did betray me. Unlike you. You are worse than Zoey.
Sorry po.